Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang preview ng Game one ng Boston Celtics laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may traydor na nga daw po sa koponan ng Denver Nuggets. Matapos nga po mga katrops na maikasa ang bakbakan ng Boston Celtics at Cleveland Cavaliers sa second round ng playoffs, ay gaganapin na nga po agad sa May eight ang kanilang magiging Game one sa loob ng home court ng Celtics na T D Garden. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hawak nga po ng Boston Celtics ang home court advantage sa kanilang magiging serye laban sa Cavaliers, kaya malinaw na nga po nilamado agad dito ang kanilang kupunan. Ang Celtics rin naman nga po ang mas malakas na kupunan sa pagkakaroon nga po nila ng mas mataas na record at pagdodomina sa kanilang nagdaang regular season series sa kanilang record na two one. Ngunit hindi pa rin naman nga po dapat masyadong mag-relax ang Boston Celtics sa kanilang magiging bakbakan dahil malaki nga po ang posibilidad na hindi dito makapaglaro ang kanilang sentro na si Kristaps Porzingis kasunod ng pagtatamo niya ng injury. Ibig sabihin, mababawasan nga po sila ng isang scorer at rebounder na maaaring samantalahin ng Cleveland Cavaliers para ma-upset sila sa kanilang magiging serye sa second round ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may traydor na nga na po sa koponan ng Denver Nuggets. Pagkatapos nga po mga katrops na matalong muli ang Denver Nuggets sa kanilang Game two, ay hindi na nga po napigilan pa ni Nikola Jokic na madismaya sa ipinakitang performance ng kanilang koponan. Inamin nga po niya sa kanyang interview sa media na masyado nga daw po talaga silang na-outplayed ng mga players ng Minnesota Timberwolves sa opensa at depensa. Ni hindi man lang nga po nila nagagawa ng maayos ang mga nakadisenyong play na ginagawa ng kanilang kupunan sa kanilang naging laban. Bukod rin nga po mga katrop sa pagkatalo ng Denver Nuggets, ay ikinadismaya naman nga po ni Nikola Jokic ang inasal ng kanilang mga fans sa kanilang Game two. Kung inyo nga pong napansin mga katrops, mismo mga fans na nga po ng Denver Nuggets sa loob ng kanilang home court na Ball Arena ang nagchant ng M V P sa kanilang kalaban na si Anthony Edwards habang ito ay gumagawa ng free throw. Bukod rin nga po dyan ay sinisigaw na rin naman nga po ng kanilang mga fans sa huling mga minuto ng Game two ang mga salitang Wolves in four na nangangahulugang mukhang sinusukuan at tinatraydor na nga po ng kanilang mga fans ang kanilang team kasunod ng pagkakabaon nga po nila ng zero two ngayong araw sa kanilang second round series.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.